And corrupted na ano ay, hindi pala corrupted, hindi makita sa ano, sa computer yung ayan, nakasaksak na yan mga idol, oh. Umilaw na yan USB natin, pero titingnan natin dito sa computer is wala. Punta tayo dito sa ano, sa this PC, wala rin, hindi makita mga idol. Ayan. So 7 gig lang to eh, 8 gig. Pero hindi yan. Ang gagawin natin mga idol, punta tayo dito sa ano ko, sa may na-download ako mga idol. Ito, Rufus mga idol. Ayan, Rufus. Double click lang yan mga idol. Search nyo lang ito mga idol, Rufus. Ayan. So i-reformat natin yan mga idol. Automatic yan makikita dito. Ayan mga idol, oh. Nakikita sa Rufus mayroong 8 gig. Yung pangalan ng disk virus. So i-reformat natin yan mga idol. So dito, non-bootable. Ayan, so start natin yan mga idol. Tapos ito, default lang. Expat, default. Start. So yan, nag-reformat na mga idol. Try natin kasi ayaw tong ano eh, tumugtog dun sa ano, sa sasakyan. Yan, close. Tingnan natin sa this PC mga idol. So yun mga idol, oh. Ito, nakita na natin. Ito. So yun. So dito natin i-reformat yan mga idol ulit. Format. Para malinis lahat mga idol. So, yan. Reformat ulit. Para super clean. Yan, oh. So yan, malinis na mga idol. So pwede na yung lagyan ng music natin. Yan. Yan, control ano lang mga idol. Control E. Ayun. So napaka-basic mga idol. Yun. Thumbs up naman dyan. So kung ano, Rufus lang yung ano, i-download yung mga idol ha. Salamat!